Kung ano kaya yan? May kapalit na yung bagong stick ano natin.
Mabigat siya.
Ha? Ayan. Tiyo? Parang ay maganda oh. Maganda kaysa dati. Dati ordinary lang yun eh. Ngayon, ano na naman kaya yan? Mukhang maganda yan ah. No? Ano ba yan? Paano nga? I-sit up mo nga anak kung paano yan. Oh, ayan na. Dumating na. Yung stick vlogging namin, medyo bumigay na. Talagang bumigay na pala. Kaya naisipan ko, sa kakatingin ko sa mga nagba-vlog ding iba, may pinopromote din silang ganyan. Talagang maganda naman pala. Ayan na, ayan na, ayan na. Pa-sit up ko sa apo ko. Ayan na. Paano na? I-try mo yung ano natin. Mahirap talaga palangga. Pag ngayon lang kami nakagamit ng ganito, medyo pasensya na dahil medyo pinag-arala pa kung paano ang sistema, ang pagkabit. Kaya pasensya na po. Ayan na. Ano yan? Pindot-pindot?
Pwede.
Ha? Paano? Pwedeng pindutin.
Pindutin.
Ano ba yan? Di-charge ba yan? Talaga naman, no? Yung stick vlogging namin noon, ordinary lang. Ito. Ilagay mo kaya yung ano, cellphone. Paano, nak? Maglagay ka nga ng cellphone. Ayan, pinapasit up ko sa aking apo dahil alam niyo naman pag matanda na, mahirap na, mabagal na ang memory. Mabagal ang memory kapag may edad na. Medyo mabagal-bagal konti. O, ayan, ganyan na yan. Wow. Try mo nga, isindi mo nga. Paano yan? <laughs> Sige nga. Sige nga, anak. Oh, ayan na. Uy, maganda. Wow. Ganyan na yan? Oh, tingnan mo. Kararating lang ngayon. Ayan na yung maganda, no? Pwede pang itaas? I-try mo. I-try mo. I-try mo, nak. Pwede pang itaas?
Kaya yung sinasabi ko palangga, para talagang ano, pinapasit up ko sa aking apo dahil hindi ko talaga alam paano yan sistema na yung pag-ayos, pag-sit up.
A few moments later.
Oh, ayan na. Maganda na, maganda na. Oh. <laughs> Ah, nakakatuwa. Okay ah. Yan ang pang ano natin, pang vlogging. Pasensya na palangga, medyo ano ang ano namin. Dahil junk shop, nandito kami sa junk shop namin ngayon. Junk shop.
2,000 years later.
Wow, ay pwede palang itaas. Pwede palang itaas ano? Oh, ayun na. Pwede palang patataasin. O kahit walang, hindi na hinahawakan pala, no? Pwede pala, no? Sobrang, sobrang ganda, nagandahan ako sa aking vlogging, ano, stick. Oh, tingnan mo naman yan. Open mo nga, anak. Oh, ayan na, oh. <laughs> Ayan na.